Hi! Kumusta kayo? Ako nga pala si Enggoy. Este, Chef Enggoy. Nandito ako para ipaliwanag sa inyo ang isang recipe. Nope, nope, nope! Hindi recipe na pagkain, kundi recipe kung paano boboto at ang iba't ibang bagay tungkol sa election! Sa Mayo 9, tayo'y maghahalal na naman ng bagong pangulo, pangalawang pangulo, mga senador at representante at pinuno ng iba't ibang lungsod at munisipalidad tulad ng gobernador, mayor, at iba pa. Teka, bakit pa tayo may eleksyon at bakit sa Mayo 9? Nakasaad sa ating 1987 Constitution, ang may mga karapatang bumoto ay mga Pilipinong 18 taong gulang pataas. Nakatira sa PiliPinas ng isang taon at 6 na buwang residente sa lugar kung saan siya boboto. Kaya naman sa Mayo 9 ang ating eleksyon ngayong taon dahil ayon din sa ating Constitution, ang halalan ay tuwing ikalawang Lunes ng Mayo. Kada 6 na taon para sa Pangulo at pangalawang Pangulo. At kada 3 taon sa senador, representante at mga local officials. Sa ngayon, alam na natin kung kailan at ano-anong mga posisyon ang iboboto natin. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ating recipe sa pagboto ng tama. Una, markahan sa inyong kalendaryo ang araw ng pagboto para hindi nyo ito makalimutan. Ikalawa, alamin ang presinto o voting center bago mag-eleksyon. Pwede din makita ang precinct number sa website ng COMELEC. Ikatlo, hanggat maaari, bumoto ng maaga. Ang botohan ay mula 6 a.m. hanggang 5 p.m. lamang. Ikaapat, huwag kalimutan magdala ng kahit anong valid ID at listahan ng mga kandidato na nais niyong iboto. Ikalima, huwag mag-overvote dahil magiging invalid ang boto mo sa posisyong may sobrang boto. Ika-anim, tandaan na isa lamang ang balotang nakalaan sa bawat botante. Kaya ingatan ito. Iwasang malukot, mabasa, madumihan, at matupi ang balota. So yan ang aking recipe for good vote. Tandaan! Bumoto ayon sa sinasabi ng inyong konsensya. Ang mga mananalo sa darating na eleksyon, diyan nakasalalay ang kinabukasan ng bawat Pilipino, maging ang ating bansa.